Samantala, sa iba pang mga balita, nakipagpulong ang Land Transportation Office kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang para tugunan ang mga napapanahong isyu ng LTO. Sa naturang meeting, sinabi ng ahensya na target nitong maibaba sa zero ang backlog sa lahat ng mga driver's license plastic cards. Narito po ang aking report. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang isang sectoral meeting sa Palasyo ng Malacanang kasama ang mga opisyales ng Land Transportation Office o LTO. Nakatuon ang pagpupulong sa mga update mula sa ahensya hinggil sa status ng pamamahagi ng driver's license cards at license plates o plaka ng sasakyan. April 13 itong taon nang ilabas ng ahensya ang datos ng backlog sa driver's license card sa 4.01 million na nagmula sa isang injunction ng korte na inilabas noong October 13 na nagpahinto sa delivery ng kanilang supplier. Sa 3.6 million card na nai-deliver, 62.7% lamang ang naipamahagi habang 4.6% ang nasira. Ang natitirang 32.6% ay tumutukoy sa kasalukuyang imbentaryo ng nasa ahensya na may kabuuang 1,175,278 card. Sa press briefing ng Presidential Communications Office o PCO, kanina, tiniyak ni LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II na mapupunan na ang mga backlog sa lisensya at plaka ng sasakyan sa July 1 nitong taon.
Humigit kumulang mga 9.7 million cards ang na-bid out na po yan ng ating DOTR at LTO, so that there is no reason why we will not have enough cards for the entire year. No? Dahil nga dito, by July 1 of this year, dapat wala na pong backlog. And we can see that on track po tayo dyan. Yung mga nag-expire po ng April 30, eh, nagre-renew na po nila yung kanilang mga cards, no? Pati yung mga last year, eh, tuloy-tuloy po ang kanilang pagre-renew ng cards. No?
Hinihikayat ngayon ng ahensya ang nag-expired ang kanilang lisensya noong last quarter ng taon na kunin na ang kanilang driver's license plastic card. Sa 80.34 million pesos na inilaan para sa ahensya sa pagbili ng 21 printer para mapabilis ang produksyon at matugunan ang target na pagkumpleto ng zero backlog sa June 30, 2024. Bukod dito, pinaigting ng LTO ang kanilang operational efforts sa pamamagitan ng paglipat sa 24-hour na 3-shift operation. Ito'y para mapataas ang pang-araw-araw na produksyon ng mga plaka mula sa 28,000 hanggang 48,600. Bukod pa rito, ikinukonsidera rin ng ahensya ang opsyon na outsourcing sa pag-imprenta ng mga plaka ng motorsiklo. Ito'y para mabilis na matugunan ang proseso sa natitirang backlog nito na may 10.3 million. Para sa Eurotv News, ako si Henry V. Nicolas, sumasaludo sa bawat Pilipino.